Even in pain, in the storm, I will worship you, Lord. For I know that in you there is truth, eternal peace, pure love. In the end, when I meet you, in eternal glory, I will praise you. Worship the Lord, Jesus, our guide, light and peace.
Ito po yung dagat sa, ito po yung dagat, <laughs> yung river dito sa Marikina River Park, ano? O sa, ano, sa L T O Marikina, dito po yan sa likod, no? Ito po yan, oh. Yan, yan po yung L T O Marikina. Sa likod po yan, no? Opo. Tapos, ito po sila ay kukuha ng mga ayuda. Ayan po. Tapos, ito po yung ilog. Medyo pansinin niyo po mga ka-office mate. Nasa first alarm pa lamang po siya. Wala pa po sa second alarm, third alarm. Bali malapit na po siya ng first alarm, ano? Pero mababa na po siya, mga fifteen, ano? Yan po yung ano po. Ah, sarado ko po muna. Kung titignan nyo po, ano, nasa fourteen pero malapit na po siya sa first alarm. Ayan po yung uh, Marikina River, no? Ito po yung tulay. Tulay po yan. Na, ito po yung likod ng ayan. Ito po yung ito po yung ano, ito po yung Tañong Bridge. Tañong Bridge po yan, no? Yan po. Ito po yung um, A. Bonifacio sa Marikina. Yan. Tapos ito po yung um, dagat, uh, river, Marikina River po ito, no? Pansin niyo po, medyo ano na po. Pansin niyo po mga ka-office mate. Yan po, nag-aalisan na po sila. Yan po, bridge po yan ng Tañong. A. Bonifacio. Paglagpas po itong A. Bonifacio ng tulay na ito, sumulong highway na po yan. Doon sa dulo, no? Yan. Ayan po, no? Palagi ko po, pag umabot po yan ng second alarm, medyo mataas na po ang tubig dito. Pero pagka third alarm yan, lagpas tao na po yan mga ka-office mate, ano? Third alarm sa eighteen meters. So medyo mataas-taas na po yan. Ayan po yung uh, yung uh, Marikina River, ito na po yun.
Kasi ito po, kaya po ako nandirito sa kaya po ako nandirito sa likod ng L T O. Ito po yung L T O. Yan. Ayan po yung parking. Nagparehistro ako ng motor. Ah, uh, malaki pasasalamat ko. Nakapasa ako ng P M V I C, no? Pasado. Kala ko po kanina, nung tinawag ako, kala ko hindi po ako makakapasa. Yun nga, nakapasa na po ako ng mga nakapasa po ako ng P M V I C, ano? Okay? Ano ko muna? Ano? Andito po ako. Yan. Sa may L T O, likod ng L T O po yan. L T O Marikina, no? Kagagaling ko lang po sa pagpaparegister, no? Pagpaparegister ng motorsiklo kanina. Katatapos ko lang po magparehistro. At ngayon po eh, katatapos ko lang. Opo. Mamaya pag-uusapan po natin kung magkakano yung nagastos ko sa pagpaparehistro ng motor ko po, no? Andito po ako ngayon. Yan po. Yan. Sa likod po. At uh, masama po panahon ngayon, pan uulan na po. Kala ko hindi ako makapasa sa P M V I C eh. Tinawag ako eh. Sabi wala daw brake light. Pero nung minustra ko sa kanya, kailangan nakababa yung center stand para gumana yung brake light. Kasi po akala po niya walang brake light. Muntik na ako hindi makapasa eh, no? Pero malaki na rin po yung pasasalamat ko, nakapasa ako sa sa P M V I C, no? Salamat sa Diyos. Thank you sa Panginoon. Thank you Lord, no? Nakapasa ako. Ngayon magagamit na po itong motor natin. Naka-register na, naka-register na po ito. No? Naka-register na po ito, magagamit na po natin. Okay. Naka-register na po yung motor. So ma mapapakinabangan na po natin ito. Magagamit na po natin ito, no? Finish na po. At mga ka-office mate, ano? Napag-usapan natin, medyo nag-uulan na po dito, ano? Nababasa na rin ako. Okay mga ka-office mate. Ayan po yung, ayan po yung Marikina River. Nag-aambon na po. Nagsimula na po umulan. Katapos lang po ng registration.
Ang kumuha ko ng insurance, magkakano insurance, talagang uh, six hundred fifty. P M V I C, magkano binayad ko sa P M V I C, magka, mga five fifty. So binayad ko rin po sa rehistro, magkakano two hundred fifty-six. So i-add nyo po yan at i-comment down below nyo po kung magkakano po lahat-lahat, kasi po uh, medyo mura naman po, mura yung nagastos ko mga ka-office mate at napabilis yung proseso ng ating pagpaparehistro, no? Okay? Kasalukuyan at kasalukuyan ng umuulan, tingnan nyo po yung helmet ko, basa na. Ano, basa na. Basa na mga ka-office mate. Kasalukuyan na po siyang umuulan, nababasa na po yung helmet. <laughs> Pati motor kasama na rin po nababasa. Pakita ko. Nababasa na siya. Ayan. Nababasa na yung motor ko. <laughs> Nababasa na. Rehistro, agahan po ninyo ng punta dito sa L T O. Kung kayo po'y taga Marikina, pwede po kayo magparehistro ng yung sasakyan sa L T O Marikina. Tsaka motorsiklo na rin, pwede na rin kayo magparehistro dito sa L T O Marikina, no? At mabilis po yung proseso. Kaya mga ka-office mate, na-encourage ko kayo na magparehistro ng inyong mga sasakyan para hindi kayo ma-penalty, no? Hindi kayo pagbayaran ng penalty. Malaki pong penalty kapag hindi po kayo nakapagpa-rehistro ng maayos, no? ten thousand po yun. Okay? So, nandito po ako dyan. Nandito na po yun. Sa likod lang, laki likod lang po itong L T O Marikina, no? Okay? Ito po kayo ng inyong mga sasakyan at saka motorsiklo. Kailangan po agahan po ninyo dito, no? Agahan po ninyo ng punta, no? Para mas mapabilis po yung, mas mabilis po yung proseso, no? Ma kaunti lang po yung tao, no? At uh, hindi po kayo mapatagal, maka, ng, hindi po kayo magpila ng matagal, no? Kaya medyo agahan po ninyo. Ito po. At uh, ang kagandahan nitong mga ka-office mate, nakuha ko na po yung license card ko, no? Thank you very much sa Panginoon, nakuha ko na po yung license card ko. Okay na po mga ka-office mate. Okay? Yung license card, pakita nyo lang po yung resibo na pinagbayaran at saka yung mismong lisensyang papel. Yun po. Ma makukuha nyo na po yung license card po ninyo. Okay? Yan po yan sa likod po ng L T O Marikina. Katatapos lang po magparehistro at saka makuha yung license card.
Matindi, matindi, malakas ang ulan ngayon. Sana yung motor. Okay lang. Okay lang. Ayos lang yan. Unti-unti tumataas yung tubig, no? Pakita ko po sa inyo. Yan, o. Nasa fifteen meters, malapit na mag fifteen meters, bali fourteen at fourteen to fifteen lang po. Halos ano na po siya, pagitan na po, no? Pero wala pa sa first alarm, so mababa pa po ito. Mababa pa po ito, no? So wala po pang baha rito. Pero pag umabot yan ng third alarm, second alarm, medyo mataas na po dito. Tapos pag third alarm naman po, lagpas tao na po yan, no? Dito po sa itong third alarm na sinasabi po nila, nine, eighteen, eighteen meters na tubig, no? So wala pa po siya sa eighteen meters. Okay. Basa yung motor, no? Pansinin niyo. <laughs> Okay. Tapos ko na pong naparehistro ito. Registered na po siya. Okay na po. Na po ako, pinakita ko lang po sa inyo yung uh, yung uh, Marikina River, kung gaano na po kataas at kung paano rin kung paano rin po nakapagrehistro ng aking motor. Ganun po. Kasi sa akin po ang registration ko po September four, no? Kaya inasikaso ko na mahirap din po magkaroon ng ng uh, penalty, so kailangan din po iparehistro na po kagad. Ano? Sige po. Ano? Grabe. Grabe, grabe. Ayan po. Hanggang din po yan. Okay, sige. Alis na tayo mga ka-fishmate. Buo na po tayo. Buo na po tayo sa biyahe. Uwi na tayo.
Tatakpan, tatakpan. Hindi na, Marikina. Medyo ikot lang tayo ng kaunti at medyo hindi tayo makakadaan doon. Ikot tayo. Grabe. Ulan ng ulan. Ayan, ano, yung mata. Grabe, lakas ng ulan. Sige. Wala tayo ibang nalag, uh, ano eh, magamit na holder. Kasi hindi ko dala yung holder, baka mabasa. Nasa Marikina tayo, Marikina, Kalumpang. No? Kaya pa ba? Kanan ba ba? Kanan tayo sa sa palengke tayo. Sa loob. Po, pasensya na po kayo, medyo yung yung phone ko po eh wala po sa ayos, sa uh, uh, nakatabingi, no? Kasi wala akong dalang uh, holder. Wala akong dalang uh, cellphone holder.
Okay mga kapatid. Tuloy na tayo, uwi na tayo. Baka lumakas pa ang ulan, ano? Ano kaya? Ay, hindi. One way. Pwede ba tayo mag one way dito? Ay, pwede ba tayong ano? Kaliwa dito? Baka tayo maano, no? Sige na. Basa, ano? Basa. Ito na. One way pala. Bawal din yun. Basang-basa ang kalsada mga kasisli. At palagay ko po, basang-basa, ano? Ilaw. Diretso tayo. Hindi yan. Hindi yan pwede. Okay. Lubak-lubak kasi. Grabe. Grabe.
In the silence of dawn, I feel your presence, Lord. Oh, every ray of sun that rises reflects your immense love. Oh, with a heart full of gratitude, I bow down before you. Oh, in your light I find direction to live what you have for me. Worship the Lord Jesus with all your being, with all your soul. He is worthy of all praise, King of kings, Savior. In the battles of my daily life, I find strength in you, Lord. Your word is my guide, a beacon that lights my inner self. With a heart full of gratitude, I bow down before you. In your light I find direction to live what you have for me. Worship the Lord, Jesus, with all your being, with all your soul. He is worthy of all praise, King of kings, Savior. In the battles of my daily life, I find strength in you, Lord. Your word is my guide, a beacon that lights my inner self. With a heart full of gratitude, I bow down before you. In your light I find direction to live what you have for me. Worship the Lord, Jesus, with all your being, with all your soul. He is worthy of all praise, King of kings, Savior. Even in pain, in the storm, I will worship you, Lord, for I know that in you there is truth, eternal peace, pure love. Worship the Lord, Jesus, Jesus, with all your being, with all your soul. He is worthy of all praise, King of kings, Savior. In the end, when I meet you, in eternal glory, I will praise you. Worship the Lord Jesus, our guiding light and peace.
Even in pain, in the storm, I will worship you, Lord. For I know that in you there is truth, eternal peace, pure love. In the end, when I meet you, in eternal glory, I will praise you. Worship the Lord, Jesus, our guide, light and peace.